Ibutang na, ibutang. Dili na imo. Dili na.
Eh, ya, kita ka papel.
Wala man, wala. Pato hawa.
Wala, papel kuya.
Wala, wala lagi. Wala papel ito, wala, wala, wala.
Ang papel. Papel ba?
Wala lagi, wala lagi.
Kunin ka ni Lord, bad ka. Kunin ka ni Lord, bad ka.
Bad, bad, wala.
Hindi.
Wala lagi.
Na, magnanakaw! Putang Iya. Kita mo yung papel kong laruan?
Wala. Ako kita dire. Ako dire kay baho ka.
Laruan ba?
Wala, wala ako kita. Ya hawa dire kay baho ka.
Ayun no!
Uy, dili ako ni.
Pero!
Uy, ako ni.
Doon,
Uy, ako ni.
Ha?
Ikaw sa mga tayo.
Oo. Nana og agi nimo nagkuan. Dado din. Ang pagsadara ba?
Basta wala, wala. Basta ito. Pero ka. Ya. Wala, wala lagi wala. No, wala. Oh, iya marka na. Sini. Iya marka na. Eh, gua ko gini, di situ, di situ. Di situ, di situ. Dahil ang hanap ko, tuto di situ. Wala ko ya. Wala. Ini ko. Tuh, gua ko ini. Ito pa, oh. Laban dito. Uy! Ay, nilapti, ibutang mo, ibutang na, ibutang. Dili na imo, dili na imo. Dili na imo, dili na imo. Ibutang ba dili na imo, ibutang na ibutang. Ibutang niya ba dili na imo. Ibutang, ibutang ba ibutang. Sino ba? Dili na imo. Ibutang ba ibutang. Katawa na ibutang ba ibutang.
Ako nakakita nito kuya.
Ibutang oh, kini mo, kini na, oh, kini. Kini mo kano, na mo kaon mo. Kain. Ibutang, ibutang.
Anak ka sa devil.
Salamat kain kuya.
Tumigil ka na! Hindi ka nga niya gusto! Ini-entertain ka lang niya kasi may kailangan siya sa'yo!
Uy! Hi, ex.
Si ex!
Hindi mo na ako kilala?
Kung kailan ni mo ex?
Ang ganda mo na, di mo ako kilala.
Uy!
Bad ka.
Unsa man ka, uy?
Ako to ex mo dati.
Oo, kailan ni mo, uy?
Ako yun.
Oh shit, not good.
Hindi mo na ako kilala?
Uy, ko kailan ni mo, uy?
Nge. Ang gwapo, dikyo. Dikyo.
Ipagduol na ko, uy. Pagduol ni mo.
Ex, hi ex.
Uy! Pagpuyo, na, narabay pulis diri ah. Sige, ipakuanta ka.
Ex, ex, man ka ex.
Uy, unsa naman ka, uy, kahugaw nimo.
Love, love ba no?
Bako.
Love, love ba?
Ko kailan nimo jud?
Love, love.
Uy. Kinsa man ka, uy, ko jud ko kailan nimo.
Love, love.
Tukanta ka, sige. Ya, tabangin ra kuya, oh.
Ay pag ino ba?
Love, love. Love, love oh.
Uy! Uy! Hawa ba? Uy, ang bata! Uy! Hawa ba? Uy! Uy!
Hello, sir. Kumpirmado, sir. Nandito na yung target, sir. Na hinahanap natin, sir. So, sir, naka-jersey, sir. Nakatingin na sa akin, sir. Kumpirmado, sir. Ito talaga to yung pinapahanap mo sa akin, sir. 3 taon ko ito hinahanap, sir. Sa wakas, sir. Nahanap ko na, sir. So, sir. So, sir, nakahawak ng bote, sir. Baka maunahan pa ako dito, sir, ha? Anong plano mo, sir? Oh. Ha? Sir, sir, bibigyan mo, sir? Bibigyan mo, sir!
Hi, kuya. May tanong lang po ako.
Ano po yun?
Kasi ano eh, saan ba dito banda yung ano? Yung palamigan? Banda.
Klaseng palamig.
Yung malalamigan ako, sobrang init ko na kasi. Saan po ba?
Kapal ng mukha mo!
Diyan lang po. Malapit sa may.
Pwede mo ba ako samahan doon, kuya?
Opo.
Pwede ba?
Oo.
Talaga? Sure ka? Baka ayaw mo.
<laughs> No.
Pwede naman po.
Bakit parang nasasarapan ka na?
Yung kamay mo kasi.
Eh wala, hindi ko naman ginalaw yung kamay ko.
Ang sarap kasi.
Talaga ba? So, doon na lang tayo magkikita. Una muna ako.
Sige po.
Sige, sige, sige.
Quiero que sepas que todos los días solo pienso en ti.
SMC Magic, baby.
Ano ginagawa mo dito, ha?
Dapo!